Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kabilang din sa kahalagahan ng tinatawag na pagdudua sa Allah subhanahu wa ta'ala ang sinabi ni Sheikh Ibn Al-Qayyim sa kanyang aklat na Ad-Da'u wad-Dawa, siya ang aduwul bala. Ang pagdudua sa Allah subhanahu wa ta'ala ay kontra, kalaban ng tinatawag na pagsubok. Na kung saan pag merong dumating na pagsubok sa atin, ito yung pangontra natin. Ito yung pangontra natin, panglaban natin sa mga pagsubok na ibinibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang din mga kapatid sa pananampalatayang Islam, yudafi'uhu wa yu'alijuhu. Katotohanan na ang ating pagdudua sa Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga pagsubok na ibinibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin, tinutulak niya ito papalayo. Pinapalayo niya ang mga pagsubok na dapat ibigay sa, sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa ikaw ay nagdua sa Allah subhanahu wa ta'ala, itinutulak niya ito. Pinapalayo niya ito, ha, na hindi dumating sa iyo yung pagsubok na ibibigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din, sinabi rin ni Sheikh Ibn Al-Qayyim, wa yamna'u nuzulahu. Wa yamna'u nuzulahu. Inaalis niya, ha? Pinipigilan niya mga kapatid sa pananampalatayang Islam ang pagbaba, hmm? Pagbaba ng mga pagsubok na dapat ibibigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ikaw ay nagdua, pinipigilan niya ito. Ha? Pinipigilan niya ang pagbaba ng pagsubok na ibibigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din, wa yarfa'uhu. Ganon din, na kapag ibibigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala yung pagsubok na yun ay dahil sa pagdudua mo sa Allah subhanahu wa ta'ala, nakahang ito. Ha? Hindi agad-agad dumarating sa iyo yung pagsubok na yun. Dahil ikaw ay nagdua sa Allah subhanahu wa ta'ala, nakahang muna, ha? Yung pagsubok na iyon dahil sa iyong pagdudua sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din sinabi rin ni Sheikh Ibn Al-Qayyim, aw yukhaffifuhu idha nazal. Kapag naman dumating na yung pagsubok sa iyo, ay pinapagaan sa pamamagitan ng iyong pagdua, pinapagaan ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, merong isang hadith ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u silahul mu'min. Katotohanan na ang dua ay isang armas natin na mga mananampalataya. So sa lahat ng mga pagsubok natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na binibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng ating mga dua, ha, ito yung nagiging armas natin. Nagiging armas natin ang ating mga dua sa kabila ng mga pagsubok na binibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin.
So tandaan natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga ilan sa mga nabanggit ni Sheikh Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala sa kanyang libro na Ad-Da'u wad-Dawa patungkol sa tinatawag na kahalagahan ng ad-du'a. Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.